Taas presyo ng mga pangunahing bilihin, inaprubahan na daw ng Department of Trade and Industry. Alamin po natin ang totoo. Narito ang NEWSCOOP ni Judith Estrada Larino.
Nilinaw ng Department of Trade and Industry na hindi pa inaaprubahan ng ahensya ang hirit ng 18 manufacturers na taas presyo sa mga bilihin. Ayon kay Trade Assistant Secretary Amanda Nograles, 29% o 63 produkto lamang mula sa 217 items na nakasaad sa inilabas na SRP Bulletin ng ahensya noong nakalipas na buwan ng Pebrero ang magkakaroon ng price adjustment. Masusing pag-aaral at proseso anya ang isinasagawa ng DTI bago maaprubahan ang hinihinging price adjustment ng mga manufacturer.
Wala pa po tayong naire-release na kahit anong approval or concurrence sa mga na-file na notice of price adjustment. Linawin ko lang din po, no, hindi po lahat mag-i-increase ng presyo.
Sige po.
Kasi po, ang laman po ng ating suggested retail price bulletin na nailabas natin noong February 2023, 217 items dyan. So, ang mga humihingi ng price adjustment, 29% lang ng 217, 63 items lang. Yung kabuuan na 154 or yung 71%, yung malaking porsyento nitong mga basic necessities and prime commodities, hindi po magbabago ang presyo.
Kaugnay nito, tiniyak ni Asec Nograles na hindi sabay-sabay na aaprubahan ng DTI ang taas presyo sa mga basic at prime commodities.
Gaya po ng commitment namin ni Secretary Pascual, hindi po magsasabay-sabay ang pag-approve ng DTI sa mga price adjustment kasi ang hirap-hirap, ang taas na ng presyo ng bilihin ngayon. So, ipe-pacing natin. Gaya nga ng sabi natin dati, yung ibang mga nag-file sa amin ng price adjustment, mantakin nyo, 2023 pa, early 2023, yung iba, 2022 pa.
Yung last.
Hindi namin inaksyon na napigilan natin yan, taas ng presyo. So, yung mga naunang nag-file, yung mga 2022 or no first quarter ng 2023, yan yung una natin na aaprubahan. Isa-isa, hindi lahat sabay-sabay.
Yan ang tinig ni Trade Assistant Secretary Amanda Nograles sa eksklusibong panayam ng programang Ronda Pilipinas na mapapanood sa Aliw 23 at mapapakinggan sa DWIZ mula Lunes hanggang Biyernes tuwing alas 10 hanggang alas 11 ng umaga. Yan ang aking NEWSCOOP. Ako si Judith Estrada Larino, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.